Mag-aasawa, aha, aha.
Oh. Oh.
Ang pipiliin ko, ano? Ang pipiliin ko ay anak ng kantero.
Ang pipiliin ko. Eh! Ganon din yun!
Patay ka, ano? <laughs> Ganun din pala yun.
Wag na yun kasi ano eh.
Ganun din ba yun? Ganun din ba yun?
Oo.
Ah!
Alam ko yun.
Kantero! Kantero!
Hindi! Hindi yun!
Nasaan ba yun?
Wag na. Parang awa nyo na.
Ay!
Ano?
Tama na yun.
Hindi ko na, hindi ko na tinuloy.
Ito ba ikaw? Ito ba yun?
Parang awa nyo na.
Si Bobby parang stress na stress.
Hindi! Ayoko talaga ng ganun.
Naloko na.
Oo nga! Anak ng nagpa...
Ah, hindi, tama yun, ano?
Ay, hindi ko naman tinuloy ah.
Anak ng magkakanton.
Hindi, hindi.
Ha?
Ayoko din nun. Alam ko yun.
Ah, alam na na niya yun.
Hindi, pe, pero may kantero.
Oh.
Oo.
May kantero talaga.
Ano yun?
Naloko na.
Hindi, may kantero.
Oh, sige nga.
Ah.
Ano?
Hindi, may kantero talaga, di ba?
Ay, ayoko nun kasi.
Kartero.
Yung naghahatid ng sulat.
Oo.
Oo.
Oo, yun.
Wag na yun.
Oo.
Kartero yung pare.
Kaya nga kantero.
Pero pinamaganda talaga,
Oo. Sige,
Wag na yun.
anak ng magtutugi.
kantetero.
Tama na yun.
Pero may maganda talaga, anak ng magtutugi.
<laughs> Naloko na.
Ay, kahit pa.
Ay, ay, wag, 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 wag.
So,
Ah, ibahin niyo naman kasi.
Wag.
Si Bebe,
Oh, iba naman kasi, iba naman, iba
Oo.
tuwan-tuwa dyan.
naman.
Tuwan-tuwa si Bebe sa ginagawa niyo.
Oh, iba, iba, iba.
sige, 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 sige.
Oh, Julius, ikaw naman, ikaw naman, Julius.
Sige, wala pa sigarilyo.
Ah, hindi na nga tinuloy eh.
Ikaw naman, ikaw naman.
Tama na.
Kung ika'y mag-aasawa.
Lagi mo pinapakinggan yun.
Kaya mo, sabi siya, tuwan-tuwa asawa ko dyan.
Ang
Ano?
Eh, maganda nga yung anak ng magkakanton.
pipiliin. Ikaw, ikaw, ikaw.
Ay, wag na yun, Be.
Ayun.
Kanton doon.
Na yung B. Huwag na yung B.
Kanton dito.
Huwag na nga yung B.
Talo-talo.
Kanto utak.
Oh, ayan.